Standby mga kapuso, nasa linya na po natin. Naku, may issue na naman bago ha, dyan sa West Philippine Sea.
Nakita mo ba?
Oo, may, nagtatayo na ng artificial island ang China po doon mga kapuso.
Saksi sa Double B!
Subi Reef.
Subi Reef, no? Nasa linya natin si Rear Admiral Roy Vincent Trinidad, tagapagsalita ng Philippine Navy sa West Philippine Sea. Admiral, magandang umaga, si Joel Siweng po ito.
Maganda umaga po.
Yes, good morning Joel and Weng at sa mga taga-subaybay ninyo, good morning po sa ating lahat.
Salamat po sa pagtanggap nyo sa aming tawag. Pinayagan natin ito kasi parang nandun na, sisimula na silang magtayo eh.
Buo na, community na, ang daming buildings.
Buo na, community. Ano ba nangyari? At
May eroplano pa nga.
nasalisihan pa tayo? Ano bang...
O matagal na po ito?
Actually, Weng, matagal na ito. This has been
Mm.
Matagal na.
ongoing for the past 15, 20 years.
Mm.
Itong occupation nila sa Subi Reef, which is actually only 12 nautical miles, 15 nautical miles mula sa Pag-asa.
Diyos ko.
So ibig sabihin ito ay within our 200 nautical miles na exclusive economic zone?
Malapit na po sa atin. Yes, this is within our exclusive economic zone. Ito ay established base na nila. May mga kagamitan pandigma, eroplano, barko, and yet may ongoing improvements pa rin sila.
Mm-mm.
Nako, eh, hindi ba natin pwedeng pigilan yung ongoing improvements na yon, Admiral?
So, going.
Actually, ang paraan natin is we bring this out to the international community. Bagamat kasama sa ruling ng arbitral tribunal yan, kung physically ipipigil natin yan, eh, pangit ang kalabasan, baka makakagulo tayo niyan.
So kailangan arbitration idaan.
Yes, the arbitration has already ruled na ito ay low tide elevation, ito ay within our EEZ, and all the activities ng PLA ng China ay illegal sa Subi.
So ibig sabihin nga po, Rear Admiral, mula nung ibaba yung arbitration natin, hindi tumigil ang China sa pag-violate ng laws na yan at ng ating sariling sovereign rights sa lugar.
Yes, actually not only sa Subi, ano, after the arbitral tribunal, namomonitor pa rin natin na may mga ongoing maintenance, repair, construction. Itong sa Subi ang medyo tuloy-tuloy na malakihan.
Mm-hmm. Ano po ang, sa monitoring po ninyo, anong klase ng mga gusali ang nandyan? Anong klase military facility? Para kasi napakamodernisado po ng lugar.
Yes, may mga hangars ito for fighter aircraft.
Wow.
May mga storage facilities ito. We could only surmise, we could only assume na ito ay para sa mga weapons of war, yung mga storage facilities nila.
Mm-hmm.
May mga fuel depot sila, may mga communication facilities sila.
Yung mga big... Wow. So talagang ginilagay nila dyan for strategic movement ng kanilang military.
Yes. Kasama ito sa pag-ano nila sa Mischief Reef, sa Johnson Reef, and Subi.
Masasabi ba natin, Rear Admiral, na ito ay in preparation for yung pinangangambahan ng iba na talagang tunay daw na balak ng China sa Pilipinas na invasion?
Hindi. I would say no. Sapagkat ang objective ng China is sea control of South China Sea.
Okay, control lang, not necessarily to invade the Philippines.
Hindi naman, hindi naman. Malayo pa tayo doon, ano? Nais ko lamang na I would like to assure everybody na the objective of China, of the Chinese Communist Party, is sea control of the entire South China Sea. Sapagkat dito dumadaan ang maraming trade niya. At ito ay nasa backyard niya, so they want to protect their backyard.
Okay, meron na ba kayong natansya na ba ninyo ang sukat nitong artificial island na ito, Admiral?
I could get you more details, Joel, ano?
Opo. Oo.
Pero ang total area ng lahat na na-reclaim nila is mga 3,000 plus hectares na eh.
Diyos ko.
For all their features sa lahat.
Lawak.
<laughs> Oh my goodness.
So ibig sabihin, malaking bahagi po niyan ay reclaimed.
Oh yes, Greg.
Oo.
Almost all of these are reclaimed.
Ah, okay. So para siyang nung dati, ang Subi Reef ay nakalubog sa dagat. Ganun po ba yon?
Yes, low tide elevation, nakalubog ito.
Oh.
Tapos tinambakan nila and then they built up on it.
Ang hinala nga natin dyan, Admiral, eh, yung mga sinira nilang korales doon sa ibang mga lugar, dyan nila tinambak eh.
My God. Diyan tinambak.
Actually, part of the ruling of the Arbitral Tribunal in 2016 ay binanggit nila with penalty na kasama sa ginawa ng China ang pagsira ng kalikasan, environmental destruction, because of the island building campaign.
Okay. Ngayon, wala ho tayong ano ba tawag dito, Weng? Kasi kung sinasabi ninyo tuloy-tuloy ang pagtatambak nila dyan, pagre-reclaim nila dito sa mga lugar na ito, pag-upgrade nila dyan.
At pag-upgrade.
So habang tayo'y dumudulog sa International Tribunal, eh hindi ho natin magagarantiya na liliit o lalaki pa yan, Admiral.
Yes, again, I would like to say that it is safe to assume na continuous ang kanilang maintenance and expansion little by little.
Oh my goodness.
As it is right now, it's a fully functional military base with naval and Air Force capabilities.
Wow. Meron na po ba tayo na monitor na nagla-landing dyan, dumadaong dyan ng mga barkong militar ng China at saka eroplano militar ng China?
Yes, we have already monitored. Actually, ito ay mga safe haven. Ito ay mga parang sheltered area ito, port area, enclosed area ito ng kanilang mga barko. PLA Navy, Coast Guard, and the Maritime Militia. And then every now and then, may mga naglalanding ng mga aircraft.
And para lang sa pagbabantay nila sa inaangkin nila sa South China Sea.
Yes, Weng.
Okay.
So ano din to, land pati sea. I mean, may parang naval station na rin nila yan.
Yes, Joel, tama ka doon.
Oh my goodness.
May naka-station na po dyan ng mga military forces ang China base sa monitoring at gaano po kalaki?
Yes, nakikita natin na sa ating monitoring yung mga PLA Navy ships, pupunta doon yung mga maritime militia at yung Chinese Coast Guard.
Mm.
And makikita naman natin yung mga facilities nila. These are not the ordinary facilities. And again, we could only assume na ang laman nito ay mga military stocks, fuels, weapons.
Wow.
Baka may gaano karami na population nila dyan? Meron ba kayong tansya?
I have to check on that, Joel. I have to check on that.
Pero purely military base ito. Wala diyang mga civilian community na nakalagay na, Rear Admiral.
Wala nakalagay dyan, bagamat ang sinabi nila nung umpisa pa man, in the mid-90s, the late, until nag-reclaim sila, that this is for fishermen shelters, this is for marine science research, pero they militarized it eventually.
Opo. Mhm.
Alam naman natin yung narrative nila na, diba,
Mm. Mm.
Admiral, nasubukan nyo na ba?
they give out their own narratives.
Nasubukan nyo na ba? Halimbawa, lumipad kayo dyan sa area na yan o kaya eh, naglayag ang barko natin, lumapit tayo dyan sa lugar. Meron bang nagte-text sa inyo na welcome to China or something?
Oo.
Yes, actually that happens pag pasok mo sa West Philippine Sea, no?
Kita mo?
You will receive
Mm.
Oo.
messages. Pero in fairness naman, hindi lamang galing sa China.
Kanila na talaga. Mm.
Pag malapit ka rin naman sa Vietnamese island, may magsasabi rin doon.
Oo.
Welcome Vietnam. Welcome to Vietnam.
Pero dito sa Subi Reef, nalalapitan po ba natin ito, Rear Admiral?
Vietnam.
Or pag hindi kayo makalapit kasi meron agad threat na baka salubungin kayo ng pwersa ng China?
Yes, the moment that we come into range ng kanilang mga monitoring, just like what we also do, may matatanggap na tayong mga challenges, mga messages.
Oo. Mhm.
But we also do the same thing sa kanila pag monitor natin sila within our own features.
Oo. Ang sad fact lang is that wala tayong ibang magagawa kundi i-monitor sila, bantayan sila, panoorin sila, Rear Admiral, hindi ba?
Oh, wala. Panoorin, panoorin. Oh, ganun lang mangyari.
That's the best we can do.
Kasi ano, makikipag-away tayo pag pinigilan natin yan.
Oo, di ba? At hayaan natin silang lumaki na lumaki. I'm sure palalakihin pa nila yung Subi Reef kung ganyan na napabayaan natin sa loob po ng 15 years.
Yes, actually, the maintenance, ano, that's a big job to continue the maintenance to do it.
Mm-mm.
So, tuloy-tuloy yan. If not, it will fall into a state of disrepair na ayaw din nila.
Mm-mm.
So every now and then, may nakikita tayong mga ongoing maintenance yan.
Opo. Maliban po sa Subi Reef, may iba pa ba na similarly situated na mga isla na inangkin ng China na ganyan na rin kaganda ang kanilang facility sa ngayon?
Yes, yung Johnson, yung Panganiban or Mischief, ano rin to, these are their major naval and air bases
Mm-hmm.
Mm-hmm.
sa South China Sea, West Philippines Sea.
Kompleto na yung tatlo, bali tatlo na yan, Rear Admiral.
Yes, I think they have 7 total.
7.
And then yung tatlong malaki ito.
Mm-hmm.
Pero kung titignan mo ng positibo ito, Rear Admiral, parang ano to, BOT, no? Build, Offer, It, Transfer.
Sana.
O kasi, wait,
<laughs>
Oo, BOT project ito, Joel.
atin yan eh. Atin yan.
Sana.
Eh. Oo.
Oh, at the end of the day, sasabihin ng International Tribunal, eh, ang Pilipinas ang may karapatan na i-improve yan lugar na yan.
Oo. Oo. Mm-mm.
So, lahat ng improvement dyan sa inyo.
Eh, oo. Kaya lang sana patupad niyo muna yung order.
Ano?
<laughs> Di ba, sir?
<laughs> Yan ang ano, eh, no?
Nako naman.
Anyway.
Wait lang, doon sa 7 po na sinasabi niyong ganyan na kaganda, mala Subi Reef na ang dating, ilan po doon ang nasa loob ng ating exclusive economic zone?
Lahat yun ay within our EEZ.
My goodness, Joel.
Diyos ko, ano ba yan?
Yung mga malaki na yun, Johnson, Panganiban, and Subi.
Anyway, sige, Admiral.
Sayang.
Yun na lang ang natin, ang ipapanalangin natin, build, operate, transfer, Weng.
Oh, sana kahit sa hindi sa henerasyon natin, sa mga susunod na henerasyon, masaksihan natin yung build, operate, <laughs> transfer na sinasabi mo, Joel.
Oo, sa mga susunod na henerasyon, eh. Ay, yung mga structure na, sige, tuloy nyo lang.
Oh, para pagdating ng panahon, amin din yan.
At amin din yan. Oh.
Di ba?
Admiral, salamat ha. Mag-ingat ka.
Sir, thank you.
Thank you.
You're always welcome, Joel and Weng, and more power sa inyong palabas.
Salamat po.
Good morning, good morning, sir. Si Rear Admiral Roy Vincent Trinidad, mga kapuso.
Tama.